Fresh from the farm. Bagong harvest na dahon ng gabi. Tips po natin sa gusto pong magnegosyo o magluto ng pinangat na gabi, bago tayo magpa-pre-orders, kailangan po ah, mayroon na tayong nakaredy na dahon ng gabi bago tayo magpa-order. Kasi minsan po may time na hindi po kami makabili ng dahon ng gabi. May time po kasi na ang available lamang po yung mga tuyong gabi. Kaya kami po, ah, naghahanap po kami ng mga farm dito po sa Imus, Cavite na makakabili po kami ng dahon ng gabi o bagong harvest na gabi. At syempre kailangan kapag magluluto tayo ng pinangat na gabi, ang mabibili po natin dapat hindi po makati yung gabi. At kapag meron na tayong available na gabi, yan, pwede na tayo magpa-pre-orders. Mahilig po ako magluto, kaya kahit po nasa bahay, gusto po kahit papano, uh, kumikita po tayo. Kahit maliit lamang po yung kita natin, basta't yung hilig natin sa pagluluto, gawin natin pangkabuhayan. At mamaya, ah, lulutuin po natin ito. Meron po kasi tayong pre-orders para po sa hapunan. At meron din tayong pre-orders para bukas, para naman po bago magtanghalian. Kaya ang tips ko po sa gustong magluto ng pinangat na gabi o magpa-pre-orders po, kailangan may nakaredy na tayong dahon ng gabi na lulutuin. Dahil may time po kasi na mahirap din po makabili ng dahon ng gabi. Dahil dito po sa Imus, Cavite, uh, iilan pa lamang po yung napupuntahan po nating farm na mabibilhan po ng dahon ng gabi. At mas maganda po, ah, direct, ta- direct po tayo sa ano, sa farm para mas makamura po tayo. Yung ganito pong karami, ah, one hundred pesos po yan. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Thank you so much po.